Abay, mahigpit ang mga punong ito. Isang himala, natulog lang ako. Abay, ngayon ay nagbubungahan natin. Tingnan nyo naman. Oh, tingnan ninyo. Mm. Ay, dapat itong malaman ng inay. Ay, talaga. Tingnan niyo, tatlo agad. Mm. Tatlo agad. Nakakatuwa naman. Dapat ito malaman ng inay. Pupuntahan kong inay. Inay! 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 Inay!
Uga naman.
Inay!
Lagi ka namang inay na lang inay, Deya.
Ala, bigyan mo kay Diyan pa naman nagbubunot.
Ala, kita mo ga ang, kita mo ga ang sibula ng mga mukha.
Ay naman naman ho kayo. Ay, yan naman, eh, ano din naman inay eh.
Kaka, kakabunot ko lamang eh.
Ay, di kayo tag-ulan, di kayo nagsisibol uli.
Aba, yan gusto mo, tayo sukalay, tayo ahasay.
Hindi, ako may sasabihin sa inyo, inay.
Ano na naman?
Kita nyo ga yung aking, ano, yung puno doon ng mangga.
Aking ano? Totoo ka naman magiging katatakhan.
Bakit?
Hindi sadyang may bunga na iyon.
Ala,
Yun ay sadyang may bunga, palibasa hindi ka nababa ng
sadya gaw may bunga yan.
sadya.
Ay, be, parang kal...
Yan ay aking inimporta pa.
Ala naman. Akala ko na pagising ko, nagulat ako ba, may bunga na agad.
Yan ang hirap eh. Pag hindi nagbabababa ng bahay, wala nakikita.
Ay, siyang... Abay, kaga... Kagaling nga. Ay, di pwede ko na yung kainin.
Eh, huwag muna. Pahihinugin muna natin.
Bakit naman? Kay naman naman kayo, inay. Ay, dapat naman pag may bunga, lagi agad, ano, kuha agad.
Kakadala-dala lang di yan kahapon, kagabi.
Dapat naman di pagkagayon, ay kuha agad.
Iyo agad ni gustong masikmat.
Diyos ko po, pa, paano niyan? Ako pa'y natakam.
Mabukas.
Natakam pa naman ako eh.
Pagugulang-gulang na lang.
Ayaw ng inay.
O kaya bumili ka na lang.
Wala, bibili pa. Eh, kagaling na tayo eh. Meron na, kukunin na laang.
Ay, kaya ipagmamahili ko pa iya.
Pagmamahili pa daw niya.
Oo.
Siya, <laughs> tinan ninyo. Tinan ninyo, sabi niya. Eh, pagmamahili pa daw niya.
Ipagmamahili ko muna. Siyempre sasabihin ko, ay tingnan ninyo mga kapitbahay. Ang aking mangga, ah, gagatuhod, pero nabunga na. Oh.
Oo nga.
Suot ko ang kainaman, jersey, sa iyong kuya.
Oh. Eh, eh, dati pagsigawan mo.
Eh, wag na naman ipagsisigaw at nakakahiya. Basta pag may dumadaan din eh, iya, sige, pumarinig ka, tingnan mo ang aking mangga.
Ay, di.
Oh, baka mapapaibig.
Alay, iba kuha pa.
Eh, hindi, sasabihin ko, ibibili ko rin.
Ano?
Ibibili. Ibinili ko yan eh. Ay, hindi pala, bigay pala.
Bigay iyan ha. Naku po, <laughs> Diyos ko, baka sabihin na nagbigay.
<laughs> Bigay pala. Eh, hindi, eh, ang isa kayo ipinagbibili niya yun eh.
Kainaman.
Ako lang binigyan.
Ah! O siya, tara, tara na ho, inay mga hanggan.
Alay, ako'y ulot ng paggagamas. Hindi ako mangangahanggan ngayon.
Anong ulit ang paggagamas? Ala.
Mangangahanggan mo akong garnay, amoy pawis na ako.
Hayaan na ninyo, kaarte naman ho ninyo, inay eh.
Ala,
Mga hanggan ninyo naman igaway ninyo tuwing umaga eh, ngayon ni ayaw na ninyo.
ikaw na may mangiling ng pangangahanggan, piyestang-piyesta.
Ala naman ako, hindi mangingiling. Ah, paano kung may chismis?
Ako?
Mm, ay di wala na. Hindi ka na naka, nakaabot sa chismis.
Yan. Pagpabukas mo na yung chismis-chismis.
Ala, hindi. Bahala kayo kung, kayo, kung kayo hindi pupunta, ako pupunta.
Hoy, antayin mo ako.
Ako'y chismis.
Huwag kang naalis ng walang kasama.
Bahala kayo, mangiling kayo.
Mangilay.
<laughs> Kay, ayan, dapat na rin inay ang binabawas-bawasan ninyo. Tinan niya, hindi na makadaan din eh.
Alay, hindi. Naitum, na, naitumba, naitumba, naitumba ng ano.
Naku po. Ah.
Hindi mo malaki na.
O yan, aray inay, karamay kayo rin eh. Baka, baka sabihin niyo ako laang.
Saan na naman? At ay, lagi ka na diyang karamay.
Ayan, sabi din eh, oh, hindi ka ba masungit saka ang nanay, ano, nanay mo? Mm.
Eh,
Ang inay masungit, pero ako, nako, ako po talaga, pag ako'y nakita niyo ng personal, pag ako'y nakakausap ninyo, nako, talagang ako napakamalumanay ko, hindi ho ako masungit.
Laladinet, ako ang sasagot.
Ala, ba nyo inagaw naman inay?
Ayan. Sino, sinong masungit diyan?
Oo, kita na ninyo. Kayo!
Hindi, hindi ako masungit. Napaka-sweet ko nga eh. Kung paano yung pananalita ko din eh, yun yun ako sa totoong buhay.
Hindi, hindi. Huwag kayo maakin na yan. Huwag kayo maniniwala.
Yan, yan, yan. Hoy, wala namang masungit sa atin.
Mga, mga, ay.
Ano kagabi ko ano, kung ano ikakandas mo diyan.
Oh, kita ninyo. Oh, oh. Wala pa akong kinakandas.
Mm.
Pero ang inay ho talaga. Biruin ninyo, pag nasa sa TikTok,
Hindi ako masungit. May taray lang.
ayo, o di kayo, gayo na rin yun.
Abay, kaiba naman ang masungit sa mataray.
Eh,
Spelling pa lang, maling-mali na. Napakalayo na.
okay na din ninyo. Oh, pag siya nagsalita, talagang ang mga kahanggan ay nagigising.
O, diga.
Oo.
Excuse me, kahit ipagtanong niyo ako din sa aming kahanggan. Mm.
Excuse me, kahit ako rin ho, ipagtanong nyo din sa aming kahanggan, wala ho kayo mababalitan, ako ay aray ko naman.
Maliligalig lang kami. Mm, yeah.
Ayun, tama nga, maliligalig lang kami, pero hindi naman kami ma, ano, masungit.
Mm, hindi kami masungit.
Ah, ah. Naku po.
Approachable nga kami eh.
Oo nga, at saka kami eh, ano, tawag din eh, mababait. Mm.
Tunay, lalo na pagtulog.
Ay, alangan, alangan naman magtaray kapag tulog.
Oo, malam mo nananaginip, nagtatatalak. Oh.
Ay, kayo, kayo, minsan.
Ikaw.
Ala, kayo, aray, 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 biruin ninyo.
Are, are, are.
Aray, tunay na tunay, nasakyan ho kayo.
Oh. Uli, kung ano naman idadaldal mo, di dyan na naman.
Na, <laughs> nasakyan ho kamay. Ano ka tito, nananaginip? Yung gantulog, tapos eh, nagmumura.
Hoy! Hoy!
<laughs> Hindi ka, hindi ka nga.
Ano nagmumura?
Sabi, ano ba panaginipan niyo ata nun eh?
Ano?
Ano daw, may, may multo ata, oh. Biglang basta, gay, oh. Ay, ngayon ay minumura multo.
Oo, oo, bawal magmura ha.
<laughs> Minumura.
Huwag ka nagsasalita din yan.
Tunay ho, aray. Tunay na tunay na kwento. Ano ka nagmumura, minumura multo?
Hindi. Sa totoong buhay, kapag ako'y nananaginip, ayun, ako nga daw ay nagsasalita. Pero hindi naman nagmumura.
Nakakata.
Grabe ka naman nagmumura.
Oo, inay, minura niyo talaga ako noon.
Ano sabi ko?
Alay, ayoko. Oo, tay-tay na lang.
Hmm. Baka ang mumo.
Eh, hindi talaga. Talagang kayo nagmura. <laughs>
Ay, ginigising ko. Ay, ako'y mahampas ang ina mo. <laughs> Ako'y minumura.
Oo nga, minsan sa sasakyan nakakatulog ako, ayun.
Lagi. May anong minsan?
Lagi nga.
Lagi.
Ala, idlip. Parang makakatulog na, iingay na iingay ninyo.
Anong idlip? Hindi idlip. Pag ho kami ipupunta sa Maynila. Ano ha? Ay, kinaman din are. Ang ginagawa ho niyan. Papunta sa Maynila, tulog. Pagbabalik, tulog. Ah, ah.
Eh, anong gagawin? Kaysa sa naman sa inyo, cellphone na nalaan ng cellphone-nan.
Kay naman kayo. Ala na.
Ay, itutulog ko na.
<laughs> Eh, eh tapos eh, tatanong niyan, tayo gay nasaan na?
Hindi na nanakita ang inyong mga mata.
At lagi naman akong ano, ay, <laughs> ano,
Parang nung isang, yung huling luwas natin, nung isang gabi, sabi ko, Inay, nasaan na tayo? Ako'y nakahiga. Sabi niya ni, matulog ka pa at nasa Calamba pa tayo. Naku po, nung ramdam ko yung pangit ng daan, dagasaan ng dagasaan. Pag ano ko pala, nasa harapan na natin. Pwede kayabang ng mga ito.
ah, <laughs> Bagos minsan sasabihin na rin, eh, hindi, alam ko yan eh, alam ko tayo na di din na, kunyari eh, kunyari ang, kunyari, sabi Calamba. Sabi, hindi, ari Calamba na eh. Kapag ako'y na, pag tayo nadaan din eh, sabi namin, paano mo malalaman ari Calamba, lagi kang tulog kapag <laughs> sasabi na.
Wala, natingin na lamang ako sa mga signboard.
Ako'y naririnig ngayon din sa cafe naman at ako'y panay ang pag-uugoy din eh. Dahil walang mag-ugoy sa akin, ayoko iugoy ng inay. Inay! Eh, kung ako inuugoy nyo din eh.
Huwag na tiki maliliyo lang.
Ay, alay hindi, ibang may nag- Ano ay magsusuka?
Baka ikibusog ka pa, ibusog.
Ang sabihin ninyo kay tinatamad lang ang mag-ugoy.
Adi ka nga, ipag... Alay, ako nga'y tinatamad.
Hindi, eh, pero ninyo, pag gayaan, ako ang nagpapaugoy-ugoy sa sarili ko. Dapat ako iniuugoy ninyo.
Ako tinatamad.
At talaga, tinan niyo, amin, inamin niyo rin na kayo tinatamaan. Wala naman siyang ginagawa day yan.
Ako'y nagtitiktok.
Ano nagtitiktok? Tinan ninyo, hindi pagtitiktok ayan, hindi pagtitiktok ayan.
May katek.
Ay ako iugoy ninyo. At hindi masarap, baka ako'y makakatulog din din. <laughs> Ayan, oh. Iugoy ninyo ako.
Oo nga, ay. Minsan pala may bumabaligtad din eh.
Kaya nga, humingi ka agad kayo ng pasensya.
Saan?
Sa nagbaliktad din eh.
Ay, ba't ako hingi ng pasensya? Hindi naman ako may dahil ba?
Abay, eh, syempre, kumbaga, eh, basta kayo humingi talaga ng pasensya.
Ano? Ikaw na hingi ng pasensya, hindi naman ako nag-ugoy sa kanya.
Oo, humingi. Ay, humingi pa rin kayo. Sabihin niyo, pasensya na kayo din sa amin duyan.
Eh, ikaw nang humingi. Ay, bakit? Eh, wala namang problema sa ating Ano?
Dali, binibigyan ko na kayo ng script. Binibigyan ko na kayo ng script.
Hindi mo ko bibigyan ng script.
<laughs> Dali, sabihin ninyo, pasensya.
Ano, tigilan mo nga.
Pasensya sa nag, ano, nagtumbaling day na eh. Sabihin ninyo, eh, nabukulan baga.
Ano daw?
Tanungin ninyo kung nabukulan. <laughs>
Ano mo kung hindi. Ano lang daw konti.
O yan, kape naman. Tinan ninyo yung isa, relax na relax. Ayan, yung isa. <laughs> Mama Nuna! Huwag kinakaway din eh. Tiki, relax na relax din. <laughs>
Ito Mm nga.
Hmm.
Baka
Sana kaya ang aking order na Java Chips?
meron ka bang order?
Ay, ako'y may in-order eh, biruin ninyo.
Sinabi na sa iyo, huwag ka na munang mag-ano, lagi ka na lang.
Ay na, yun naman, ala, yun ay promotion. Pro, naku po, ay sinira ninyo yung bisyo ko.
Promotion? Tatali.
Ala, ay yan, naku po, ay, <laughs> ay sinira ninyo yung promotion.
Ay, ay, yan. Eh, style ka. Yan ang mga padali mo sa akin eh, para iki makakalibre, kalami ki makakataka sa akin. Like say, promotion, promotion.
Aba, ay, ako'y nagsisipag, ako'y nagpo, aba, ay, hindi, paano mabebenta ng kape naman kung kay lagi ng ganyan, sasabihin niya, eh, bawal, bawal.
Ay, sinabi nang bawal lagi na ang magkape ng magkape. Ay, oo eh.
Hindi dapat ganyan, dapat sinusuportahan ninyo ang inyong anak.
Ay, ay sige, sige.
Sabi mo, sige, sige, at i-promote mo.
Ay, ala eh. Pwede ka naman magpromote, hindi na, inaw.
Ay, hindi! Dapat ay makatotohanan. Iba yung nainom. Hinihigop. Nila.
Makatotohanan, katakawan.
Ayun, no? Eh, ganyan din yon. Eh, bago mamaya kay iihip. Hihip-hip.
Ay, alangan.
Oh, <laughs> oh, kita na ninyo, mga aayaw, ayaw.
Siyempre tayo baka. Masama ang ano, ikaw lang ang iinom.
Mga aayaw, ayaw. Ah, ayaw, ayaw pa kayo. Kayo, kapag kay, ano, pagkagayan, sunggab la na sunggab. Sabihin ninyo ay talagang gusto ninyo.
Na.
Huwag kayo sasabihin yung mga bawal-bawal. Mga bawal-bawal. Walang bawal. Ang sarap yung kumain. Ang sarap uminom ng pag may Java Chips. Kasarap kayo ng Java Chips din sa kape naman. Try ninyo. Hmm. Namiss ko yan. Tagal naming nawala ng Java Chips. Kaya ngayon nagbabalik na uli. Mm. Oh, goy.